Inihaw na bangus at sinigang na sugpo ang ating ulam. Kamusta na muli kayo, mga kaibigan? Mag-iihaw tayo ng bangus at magluluto ng sinigang na sugpo. Unahin natin itong bangus na ihawin. Naglagay lang tayo dito ng samot-saring pampalasa sa loob. Pinahiran din natin ng kaunting margarine ang ating foil upang sa ganon hindi dumikit ang ating isda kapag naluto na. Sasamantalahin ko, mga kaibigan, ang pagkakataon habang tayo ay nag-iihaw ngayon ng bangus na magpasalamat sa ating mga bagong followers at saka mga nagla-like at lalong higit sa mga nagsisend ng star sa ating mga ina-upload na mga video. Maraming marami pong salamat. At sa nagtatanong naman po regarding sa ating farm, antabayanan nyo po ang ating mga susunod na upload. Papakita na po natin ang iba nating update doon. At yun, balik na po tayo dito sa ating nilulutong bangus. Makalipas nga lamang po ang ilang minuto ay luto na ang ating inihaw na bangus. At napakaganda po ng kanyang pagkakaluto. Hindi rin dumikit ang balat nito sa foil at lutong-luto rin po ang kaloob-looban nito. Sinama ko na rin lamang po itong sabaw nito dahil napakasarap naman. At isusunod naman nating lutuin ang ating sinigang na sugpo. Bali, kumuha lang ako ng talbos dito sa ating tanim na kamote dito sa loob ng ating bakuran. Paminsan-minsan po tayo ay nakakalibre na ng mga talbos dahil meron tayong tanim dito sa loob ng ating bakuran. Yung bangus natin at saka sugpo, galing naman yon sa palaisdaan. Kaya paminsan-minsan, nakakalibre tayo ng pangulam. Shoutout nga po pala sa mga kaibigan natin diyan nasa Taiwan. Mag-iingat po kayo palagi diyan, lalo na't malayo kayo sa inyong mga pamilya. Ngayon, may bagyo po kayo diyang nararanasan. Nawa po kayo mag-ingat at maging ligtas palagi. At yun, balik naman tayo dito sa ating nilulutong sinigang na hipon. Dahil ilang minuto na itong kumukulo, luto na ang ating sugpo. Nilagay ko na ang ating gulay. Ito po ay talbos ng kamote na kinuha natin dito sa ating bakuran. At dahil mabilis din lamang ang maluto itong ating talbos, isinunod na natin ito ang ating pampaasim na Knorr sinigang. At yon, ilang minuto lamang po ito, mga kaibigan, at ito po ay luto na ang ating sinigang na sugpo. Yun, dahil luto na nga po ang ating sinigang na sugpo at ang ating inihaw, tayo po ay naghain na dito upang makakain na ang ating pamilya. Kain po tayo, mga kaibigan. Maraming marami pong salamat sa patuloy nyo pong pagsuporta sa ating ina-upload na mga video. Tayo po ay nasa 65,000 followers na. Kaya maraming maraming salamat po sa bawat isa sa inyo. Lalong-lalo na sa mga nagsishares, nagko-comments, at sa mga star sender. Mula po dito sa Baco, lalawigan ng Silangang Mindoro, ako po si Kaibigan. Salamat po.
Matay tayo dyan, Papa. Ano ito naman? Ito ang sinasabing. Oh! Aroma.